Wagi ang pinakaunang rocketry team mula sa Davao City sa kanilang paglahok sa Spaceport America Cup 2024 na nilahukan din ng higit 200 universidad mula sa 20 bansa sa buong mundo. Si Kurt Ocon ng PTV Davao sa detalye. Rise and Shine, Kurt!
Matapos ang taon na paghahanda, nagtagumpay ang Ateneo de Davao University Rocketry Team sa pagpapalipad ng kanilang rocket na pinangalan ng Sibol, na naganap sa ikatlong araw ng Spaceport America Cup 2024 noong Hunyo 21 sa New Mexico, United States of America.
Very nice, great boost off the pad. Coasting now. His mane looks a little bit tangled, so it's going to be somewhere in between. More drift than expected, but also more impact than expected. In between on both.
Itinuturing itong malaking karangalan, hindi lamang sa Mindanao, kundi sa buong bansa, sapagkat ito ang pinakaunang rocket sa Pilipinas na nagbigay ng pagkakataong lumipad sa pinakamalaking intercollegiate rocket engineering competition sa buong mundo at ang pinakaunang rocketry team na nagrepresenta sa Pilipinas.
Tremendous acceleration. Tremendous, exactly.
Ang Pilipinas din, kasama ang bansang Thailand, ang nagrepresenta sa Southeast Asia sa nasabing kompetisyon.
Yeah. Let me know in chat if anyone's got a sports car with more than 10 G's acceleration.
The qualification of our Ateneo de Davao University Rocketry Team, composed of students and faculty members from the Department of Aerospace Engineering of our university, is not just a remarkable achievement for our university, but also for the entire nation.
Ang nasabing 9.7-foot high-powered rocket ay pinangalan ng Sibol na nangangahulugang growth o pag-unlad. Ito ay nakibahagi sa 10,000 kategoryang commercially off-the-shelf na may timbang na 8.8 pounds. Ayon sa mga Spaceport USA directors, napakalaking tagumpay ang naabot ng AdDU Rocketry Team bilang isang first-timer.
This monumental milestone highlights the exceptional talent and ingenuity of our Filipino students in the fiercely competitive global arena of aerospace engineering.
Mula noong 2019, matapos ipasa ang Republic Act 1163, isa na ang aerospace engineering sa mga kursong inaalok ng unibersidad. Sa kasalukuyan, umaasa ang mga guro sa unibersidad na maging sentro ng teknolohiya sa aerospace ang Mindanao dahil sa geografiya at lokasyon nito.
We have a very good geography in terms of location-wise. We have a very good geography for launching rockets, not just as test launches, but eventually in the future, we hope that we can launch rockets also into outer space.
Through these initiatives, we aim to not just compete in future Spaceport America Cup competitions, but also inspire and nurture a new generation of Filipino engineers and scientists, positioning our country as a burgeoning hub for aerospace innovation.
Ang nasabing rocketry team ay pinangunahan ng 16 na estudyante at 10 sa kanila ang lumahok sa kompetisyon.
Very nice, great. Heck yeah. This vein looks a little bit tangled.
Kasama ang tinatayang 1,700 na mga estudyante mula sa 200 na universidad mula sa 20 bansa.
It's going to be somewhere in between. So more drift than expected, but also more impact than expected.
Gayunpaman, patuloy ang pagtatagumpay ng paglahok ng rocketry team sa pagbibigay inspirasyon sa mga estudyante na magtaya sa kinabukasan ng agham at teknolohiya sa Pilipinas.
That's right. Between on both. Shoot shredded. Yeah, it kind of does look like it's shredded.
Kurt Ocon para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.